Good morning, mga koys. Ayan, so katapos lang natin magpandaw ng lambat, no? So ayan, so mga pinandaw natin at ito yung huli natin. Tinanggal ko na po. Hindi ko lang pinakita paano tinanggal. Ayan. Ayan, so yan po ang huli natin. Ayan. Malaki, lalo na to, pinakamalaki. See. Ayan. Ayan. So huli po natin siya sa lambat. Okay. So ibebenta na natin siya. I-deliver natin sa ating buyer. Pero ito, may mga crabs tayo dito mamaya. Tanggalin natin to kasi uulamin natin to. Ayan. Tulad niyan. Ayan. So yung mga pain natin, ito yung pain natin sa lambat. Ayan, yung mga isda. No? Ayan. Pinapainan natin kaya nahuhuli natin yung mga lobsters at crabs. Okay? Sige, benta muna natin to para. Ayan. So, ang kilo niyan dito sa amin, 1K, 1,000. Ayan. Ayan, so nandito na tayo.
Uy, alipapapa. Ay, may nagbenta na ng slipper lobster.
Kanduroy. Sige, sige.
Mura po na. Ayun, so ito yung benta natin. Ayun, so ito yung benta natin. 1.386 kilos plus 56 yung isang maliit at ang times ano yung 1.386 kilos times 1,000, so 1386 plus 56 na isang maliit, so 1442. Ayan, so ito na yung ating benta. Ayan. 1442. Ayan, so yung change daw ay ibalik ko na lang pagka naghatid tayo next time. Ayan. Okay, legit ha. Ayan. Okay, so maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you and God bless.